So ayun guys, yung dala namin. Yan. Yung karga namin. Yan yung karga ko, tapos ito kay Kuya Titi. Ano? Parang truck. Okay, walo gud man yung dara. Walo, kulang pa da. Wala pa ito sa <laughs> hindi unom lakon kay anim lang sa akin dahil wala akong ano, wala akong ga gaya nun. Ganitong bubong. Sa kanya mayroon, no. May isang sako dito para may bigat dito sa unahan.
Guys!
<laughs> Guys. So yan, lalarga na kami. Thank you.
What's up mga idol? Nandito po ako ngayon sa kalagitnaan ng kalsada kung saan papunta sa Buldos. At dito ako, nag-stop over ako dito sa, ayan, sa puno ng kahoy na malaki. Dahil nga sa kadalihanan na inuulan ako kasi inuulan ako dito ngayon, kaya nag-stop over ako dahil wala nga akong um, bubong. Yung iba kasing habal-habal dyan, may bubong yan. So yan, tignan nyo kung nasaan ako. O, diba? So ayun, thank you po nga pala kay Idol Erwin sa maganda niyang comment. Hindi ko lang may flex yung ano mo. Um, salamat sa iyo, Idol Erwin, sa iyong suporta at magandang comment. So ayun, alam mo na yon, Idol Erwin. Kung manood ka naman nito, mag-comment ka lang ulit kung nan napanood mo ang video na to. So doon ako papunta guys, mga idol, dahil nga sa papunta akong Buldos, maghihintay ako ng pasahero. So yun, yun lang. Mga idol, ito po yung dinadaanan ko dito paakyat. Oh. Sobrang haba niyan ng uh, paakyatin yan, liko pa dyan, tapos papunta dito. Tignan nyo naman kung gaano kasira. Yan, yung daan. Yan. Lubak, lalaki ng mga lubak dito, tapos ang taas pa at marami pang mga bato. Pag hindi ka dito talaga sanay at hindi ka mag uh, hinay-hinay, baka madisgrasya ka. Ah, ayan. Ayan po dito yung daan. Ah, dyan. Yan, kita nyo naman, di ba? Yan. Paliko pa yan. Tapos mataas pa yun yung aakyatin papunta doon. Yan. O, di kita nyo naman, di ba? Yan ko, anong dinadaanan ko dito pag nagdadala ko ng kopra. Ito.
<laughs> Dili ka, sagi.
Ginuunlaan mo kami.
<laughs> Dili, dili, bibidyoan nga ni. Wala. Dili, sinasagot ito, dili ka, di.
Gininunlaan mo kami.
Wala, hindi, hindi nakaakyat, hindi nakaakyat.
Lain ka dyan.
Di ba? Sobrang hirap di talaga dito pag hindi ka sanay. Sige, sige. Ano? So ayan oh, di ba? Kita nyo yung isa, pag hindi ka talaga sanay, pag yung may sakay ka kahit isa lang, ay talagang bababa yan dahil sobrang tarik papunta doon. Ayan oh. Kita nyo ng tira. Yung isa niyang sakay ay uh, pinababa niya dahil sa hindi siya nakaakyat dyan. Yan. Nalanganin daw siya, nag-alanganin daw din siya dahil nandito sa gitna. Kala ko makakadaan siya dito. Nandito, papunta doon. Kasi hindi siya nasanay, uh, kaya nag hindi niya kinaya hanggang dyan lang. So ayun guys, doon na lang ulit sa Kupra kung may dumating na Kupra.
Ayun guys, uh, dito na dumating na yung mga hinihintay namin na kopra.
Talang. Ano na lang ito? Sa pagano, napakabal, ito.
Sinana daw din
Uh, matapos ang mahaba-habang paghihintay ay dumating na sila.
Pero mo pa ito pumor kina ato mga talisayo na ato ito.
Siyam na siyam daw na kalabaw to.
Ay, mo ito, mato ito, guti nga talisay.
Ang siyam na kalabaw ang may dalang kopra.
Say, narag na ito ni Balyo. Guti.
Galing pa tong Hagbay, sakop ng uh,
Ginawa niya ini, sir. Inayat niya, niyat banat.
sakop ng ano,
Kami kay diri na ato.
San Jose de Buan.
Mo pa ito maway.
Nato man ito, no?
Na ato ito ito puro kuma pagkabatan na ato.
Yan, masipag oh. May dala pa yung kalabaw. <laughs> Yung may dala pa yung kalabaw, may dala pa yung nag, kung tawagin no, tae.
May dala kalabaw, may dala pang tae. Tao.
Ayaw kanya di akon, wa daw. Hindi ba? Ito pa. Yun oh. Ah, golpe gumeta pa kabuhi. Ang karabaw pabayaan la oh.
Maluwi na na.
Nag nagtokdo pa.
Ako makurit, marabo na may guba ka.
Sobra-sobra na ito mga buhi.
Babadtohon. Sana tinat pinakamakuri dito. Ay, bakit dito?
Maluwi na kagal.
Yan oh.
Manlagara ka dito.
Yung kalabaw niya, pinabayaan niya, tapos nagdala siya ng kopra pa. Oh, yadi, yo, tako na sususugon. Dirian siya.
Nasilala kita, garo.
Oh, partida, ma maliit pa yung kalabaw na yan, pero may dalang kopra.
Gari ko din sulod ang balat.
Uh,
Ah, duman higa tadi. Okay. Pampala niya pasti. Da.
so galing sila doon. Ayan. Ayan po dito, mayroon pa dito sa huli dahil at tatlong kalabaw pa lang to.
Yun kan.
Ito yung itong tao na to, doble ang sipag. Hmm. Yung kalabaw niya may may dala pang tae. <laughs> Siya may dala ding tae. Yun, kung ano. Iyot, napabidyo man niya.
Murag ini.
Nagpapabidyo, idol.
Papabidyo, papabidyo.
Iyot, napidyo gihap.
Hagngak good man ano. Sagkahon.
Pagkahon. Puro naman dito.
Anong masasabi mo masasabi mo sa mga nangyari sa daan? Malagay ba? <laughs> Maputik ba?
Maputik.
Kaya waray man, waray man maglagay ang karabaw.
Yung sawang ko dito. Nagpinamutik.
<laughs> Dahil una, siyam kam niya, ang siyam ang karabaw na ani.
Pulo. Pulo ini.
Ang pulo. Ah. Oh. Sampung kalabaw, tatlo pa lang nandito, mga idol. Ah, shout out nga pala kay ano, Erwin, Sir Erwin. Thank you sa suporta. Kung mapanood mo ito, mag-comment ka lang sa baba. Ito yung mga pinagdadaanan ng malayo yung ano, bayan na opo.
Bukit ito. Sa ata dito na
An, ano ka video patuwad?
Tawar. Nako nate, na darda ko pa ini ore lagay pulos.
Hindi man.
Ito nga niya, primero pala.
Ano ini?
Paad down. Hublog, primero karga siya na adlaw nga niya, primero karga.
Pero
Tak tak. Kalopa din mga dara.
kaya nagtun sa mga halipot pa kay kanadto bupalo. Kaon gulay trabaho to kaon.
Lalaki.
Yan, may dumating pa. Oh.
Kaya na training.
Idol!
Ya sing dialig ya.
Kam kamusta buhay-buhay?
Aray paman na kay diya kita babaligyan. Siguro lang ko nak manok.
Hmm. Pang-apat na kalabaw.
Pupunan mo? Yeah, sige po.
Pumunta.
Aray, ay, ay,
Pamuna. Katapos.
Panahayon ta.
Hmm.
Di ba daw mahatag lagi mo ah?
Atay mapamuno, panahion.
Ha? Iya, naku, kuha ko kitin.
Kiri.
Hmm.
Ito na.
Masipag na, maliit pa.
Aray, dire.
Dalawa lang yung tali para hindi pag oras ng pagipitan.
Una. Una.
Nag-agway yung karabaw din eh.
Aray. Ano na?
Dan kuan?
Ya, dapat ito.
Pagkanin niyo?
Ang uno ato.
Asa nga ni?
Dito, tanda dito ni bagakay. Ito na karabaw, ngayon kan kuan Barton. Wala na ni God. Utang ko taan
Ah.
Sala karabaw.
So ayun, guys, pinag pinag sinasakto nila kada sako na puno talaga.
Karabaw ka ba karabaw adto? Kanda arin. Karabaw.
Pinupuno nila yung ano,
Ato, rabinti ato malagbok.
Ato na nalagbo to ito karang kami.
kopra nila.
Malagbok ko na lato tanan kay may daan na sa karabaw.
Ato na to binji nagkalabok ato.
Di man pwede daw magi tubod na karabaw.
Binji na ato nagkalabok. Pwede mo ito tungkalo.
<laughs> Namamati <laughs> Ya okay, may dakap ay mo karabaw nga, may dara pa nga.
David.
Kuan kopra, sus ikaw may dara ka pa, gulpi na.
Gulpi na gulpi.
Gol ini.
<laughs>
Gulpi na puno.
Pupunoon daw liwat.
Kuan.
So ayun mga idol, mayroon pang dumating dalawang kalabaw.
Eh, pang dumating ano.
Uh, may pananghiyating.
Uh, parang magkarya da.
Tawa di man na. Ano ni motor?
Karga na.
Kuan.
Idol, Idol Budis nandun, no? Idol Budis! <laughs>
Ay magisulod.
Malaki ito. Malaki yung kanyang kalabaw.
Ade ware inigo.
Laki ang ulo.
<laughs>
Pare ka puno ka kaubos.
Malaki yung kanyang karabaw.
Lakang lakang ngayon.
Kada biyaya.
Katuwa ito printin yan.
Sulod ay tangke.
Ang kinarga.
Babaw na lang noy.
Oo.
Timbangan ini nga duha ibabaw na lang ini.
Oo.
Ato sala lihat ato tulo.
Ayan.
Do mala na tag-iya na kundara kan mano
Pang-anim na kalabaw. Lima, anim. Yan.
Dala ta do tulo.
Wala ka mahimo kay kaya ko may tag-iya. Kinain niya babaligya.
Oo, dito dahil rin mo pwede dito.
<laughs>
Ay, nahatag ang Jeffrey, pagbaligyan na nan. Kuwang ka, kuwang adto.
Ayan mga idol, uh, uh, nagdala lang, nagdala muna ako dito papunta sa taas dahil nga sa sobrang tarik dyan at hindi kakayanin pag yung damihan mo yung karga. So babalik pa ako doon para magkarga pa, para isabay-sabay ko na to. Aanim idadala ko dyan papunta doon sa baba para marami-rami naman. So ganito yung ginagawa namin kasi hindi kaya dahil aangat talaga yung motor pag dinamihan mo dyan ang pagdadala dahil sobrang tarik, mataas talaga. So yun, kita nyo naman. Yan, ganito na ang ginagawa aming, aming diskarte para hindi kami mahirapan dyan pa sa paitaas. Ano? Yan, yan si Kuya. Yan si Kuya Tito, kulang pa yan yung dala niya. Yan, ganyan yung mga diskarte namin. Tapos paibaba dahil uh, sobrang tarik nga, pababa ng sobra ay pwede na dahil sanay naman kami. Parang hindi na kami natatakot sa paibaba.
Guys.
<laughs> Yan, dito na namin, didiskarga lang muna namin dito. Tapos kukuha pa kami doon ng iba para sabay-sabay nang dalhin doon. So yun. So ayun mga idol, oh. Pakita ko sa inyo kung gaano nga ba katarik. Ayan. Ayan, tapos ang daming bato na nakakalat sa daanan. Ayan. So yun. Tapos mahaba pa yan. Papan- papunta pa yun dun sa ibaba. Ganyan katarik yung daan dito na sinasabi ko na hindi kaya. Pag rinamihan mo yung dala, kahit sanay ka pa dito, talagang aangat talaga yung motor. Yan oh. Sobrang akyatan niya, no? Sira-sira pa yung daan. Tapos ah, daming bato. Ayan, yung daan. Ito, bibiyahe na. Bibiyahe na si paring Jimwell, mga idol. <laughs> Guys. one zero. <laughs> Goodbye, Philippines, province of Samar.
Saan na mag-champion? Dayon, ito.
Pira pala ning karabaw kumani?
Kadua. Bang ada? Unom ada?
Ano? Aw.
Aduh.
Pero hindi nila
<laughs> Hilingon. <laughs> Sasaiton ta. <laughs> May dumating naman guys.
Dalakan dayo.
Hmm, diretso dai.
Tata tata, ulan.
Toy. Ito diretso. Di naman naglalakat.
Eh,
Yan si si Tanta.
kaya mo na to na. Kaya mo na bungagan.
Wala.
Di na di na naglalakad guys. Pang pito na kalabaw. Hmm. Ano ito di rin ano?
Gatas ito.
Kulilay.
Nasiring man nga di rin na lumakat.
<laughs> Ito yung pangwalo. Ayan, pangwalong kalabaw.
Pang gatas-gatas ito, bira.
Naglagbo ka mo dida? Akuan?
Ate, kapitan, naglalagbok.
Di ba waray kay di
Pag bili niyo iyo kuan maglagbo ka mo dida kay
Lagbok na to kay palagbok na to kay may karabaw man kami sir, di man makaagi dito.
bangin ka mo kita dida sin kuan.
Abo di ba naguna waray ada. Agpanlan waray malo.
Pagbalik niyo kita ka mo dida hin kuan tapos mo tawag dida.
Ako awi baoy nagdala. Ako lagbok na to nila.
Oh, para diretso dayon. Cash in.
Ito ka pero to, ada may bantay.
Uy, ano man ini? Karabaw nagsisinulo.
Malagbok lang mo. Pag naglagbok ka mo kay bangin pag uli niyo sa Tapo ka mo hin tropa.
Mag-isa guys. Walang tag-iya. <laughs>
Kay diri pa naman kamo kilala. Mga mao pa itong nakalagbok man kami sir dito.
So yan. Pangwalo pa lang tong kalabaw na to. Yan.
Tawag nga da.
Yan yung isa.
Oh, nakalagbok ito.
So yan. Uh, diri na natadong. Nahubya na, glakat.
Nahubya na.
Ano pag ginawa na na kay abot na. Wala gyud may kastigo.
Nahadlok ko ng motor.
Nakuan na.
Buhaya.
Pinapasuan na. Na ano, adto man yung mayor, yung mayor. <laughs> Harabay. Pipinabayan mo na yung karabaw.
Ah, mao pa ato karabo kay waray kuan. Driver.
Ngani. Ayos good.
Kinugula ito.
Yan. So ayun ang total. And guys, i-diskarta, i-diskarga na naman. Oh. Kakarga ulit namin. Sabay-sabay na yung pagkakarga namin nito.
Oo.
Tingalintang ko na kan.
Cellphone pa ako. Gato, gato.
Sa oras.
Oh, wala na niya tatagin sa ano.
Ha?
Wala na niya.
Wala, buwa ganda. Kato-kato anto. Huwag anto mo kato.
So ayun guys, yung dala namin. Yan. Yung karga namin. Yan yung karga ko, tapos ito kay Kuya Titi. Ano? Parang truck. Okay, walo gud man yung dara. Walo, kulang pada. Wala pa ito sa. <laughs> Hindi ako namlakon kay anim lang sa akin dahil wala akong ano, wala akong ga gaya nun. Ganitong bubong. Sa kanya mayroon, no? May isang sako dito. Para may bigat dito sa unahan.
Guys!
<laughs> Guys. <laughs> So yan, lalarga na kami. Thank you.